Si Senyorita Blandina, binilhan ng bahay ang si Francia, pati si Adelpha, yung hilaw niyang biyenan at saka hilaw niyang hipag. Alam niyo po ba yun? Mga sinuswerte pala yung mga yan. At binilhan pa ni Blandina ng bahay. Kumandayang mga yan sa akin. O, relax lang kayo, madam. Huwag kayong magagalit. Sinasabi ko naman sa inyo. Ano pa? At ito pa, madam, ha? Di ba nasa London si Peter pati si Blandina para bumili ng buhangin at saka hollow blocks na ipapagawa niya sa bahay niya sa Boracay, ay sa Tagaytay? Mga nagsinungaling pala itong hipag at biyenan ni Blandina. Sinasabi nila na pinapakuha daw yung anak ni Nena, yung anak ni Peter, at dadalhin daw sa Boracay, sa Mindoro at sa Bohol. Ayun pala, ginawang katulong. Kawawang bata, madam. Nagdayang mga yun sa akin. Salamat, Noah, ha. Babayaran kita, GCash ko na lang. Magkano? 5,000. Gawin ko ng 10,000 tip ko sa'yo. Halika na, bilisan mo. O, madam, saan tayo pupunta? Bilisan mo. Oh, madam. Naku, madam, wag po. Naku, madam. Huwag po tayo mag-iskandalo doon. Hindi tayo taga roon, nakakahiya. Huwag kang mag-alala, Sonia. Hindi ako mag-iskandalo doon. Basta dalhin mo ako doon sa bahay na binili ni Blandina sa kanila. Mga sinuswerte. Saan bang lugar yon? Sa ano niyo, madam? Sa Naic lang naman yun, madam. Malapit lang pala, Naic lang pala. Sige, lalarga tayo doon. Naku, madam, basta ipangako mo, madam, ha. Hindi kayo magsusumbong kay Senyorita Blandina. Papahamak ako nun. Huwag kang mag-alala, Sonia. Hindi ako magsusumbong kay Blandina. Tsaka yung iniisip mong iskandalo, hindi ko gawain yun. Nakapag-aral naman ako. Mga sinuswerte pala yung mga yan. Akala naman nila si Peter ang may bili sa kanila, may pera. Kakapal, mga hindi nahihiya. Ipapahamak pa yung anak ko. <laughs> Ipapahamak pa yung pangalan ni Blandina inaalagaan. <laughs> Ang kakapal nila, no, Sonia? Naku, sorry, hindi pa ako makakasama dyan sa ano, outing natin. Meron akong problema pa eh. Masakit pa yung ulo ko, tsaka may pasa pa ako. Nakakain ako ng medyo allergy ako sa isang hipon. Sa hipon yata, kaya medyo namaga yung mukha ko. Kaya nagpapahulma muna ako ng ano, ng pasa ko. Kaya hindi ako makakasama sa outing natin dyan sa may ano, Calatagan. Pasensya ka na. Ha? Kasama siya? Yung may-ari ng ano, dishwashing liquid. Naku, pasensya, hindi na makakasama. Basta next time, pag niyaya niyo ako, sasama na ako ulit. <laughs> Bye! Thank you, friend! Kakainis naman, hindi ako makakasama. Kakainis. Francia, ikaw muna dito. Punta muna ako dun kay Kay Emiliana.
Ha? Ano mo gagawin mo dun, ma?
Kukunin ko yung anak niyang pangalawa para kahit papa meron tagapagbantay dito sa tindahan natin.
Ay naku, tama yan naisip mo, ma.
Ikaw, paalis-alis ka pa naman, hindi ka maasahan. Eh magkano naman yung baon ng bata, grade 9 lang naman yung grade 10.
Eh, syempre kaya ako paalis-alis kasi may pinupuntahan ako.
Alis na ako. Yung tindahan, yung benta rito, ah, maayos ka. Pipikon na ako sa'yo.
O sige na, ingat kayo. Sana makuha niyo talaga yung anak ni Emiliana.
Saan tayo, Sonia?
Nandito tayo, madam. Ayun po yung hilaw na byenan ni Nena lumabas.
Ah. Ayun pala. <laughs> Teka lang.
Madam, saan kayo pupunta?
Huwag ka mag-alala, hindi ko sila gegerahin. Dito ka lang. Puntahan ko lang doon. Dito ka lang sa loob, huwag kang lalabas.
Madam! Si Madam talaga.
Sana makuha talaga ni Mama yung anak ni Emiliana. Ano ba yan? Naihi pa ako. Mga sinuswerte talaga. Ang swerte niyo sa anak kong si Blandina. Humanda kayo sa akin. Hindi muna ngayon pero humanda kayo sa akin. <laughs>
Ay, salamat. Hindi nag-iskandalo si Madam. Naku, buti naman, Madam. Hindi ka nag-iskandalo dun, Madam.
Ay naku, Sonia, ba't ko naman sila iiskandaluhin? At saka pwede ba, Sonia, hindi ako gumagawa ng iskandalo, no? Graduate ako with Latin Award. Nung college ako, kumuha ako ng Bachelor of Secondary Education major in Mathematics. Cum laude. Kaya pwede ba? Hindi ko ibababa yung level ko ng dahil lang sa kanila. Kakausapin ko lang si Blandina tungkol dito.
Ay naku, Madam, mas maganda pa nga yung naisip nyo na si Senyorita Blandina yung kausapin ninyo. Naku, buti hindi kayo nag-iskandalo, Madam. Nakakatuwa po kayo. Kinabahan po ako sa inyo.
Ay nako, hindi ko gawain mag-iskandalo, Sonia.
Halika na, Madam. Alis na tayo.
Ah, sige, halika na. Alis na tayo. Bakit parang may tao kaninang pasilip-silip? Naaninag ko doon sa may kurtina. Sino kaya yun? Ba yan? Binabalisoso yata ako. Kanina pa to ah. Pag alis pa ni Mama, biglang nangyari. Ano na?